Lahat na yata ng mga fans ngayon ay nakatutok ang kanilang mga mata dito sa 7-footer rookie center ng Portland Trail Blazers, mga kaibigan. Viral ang ilang mga play nito sa Summer League kasi talagang mahusay sa depensa at opensa siya, jackpot ang Blazers sa kanya. Sa mga hindi pa nakakaalam, prospect ng Golden State Warriors itong si Hansen Yang. Sa hindi pa nangyari ang NBA draft ngayong taon ay matunog na itong si Hansen ang kukunin ng GSW. Projected second round pick po siya kaya nagulat na lang ang marami nang kinuha siya ng Portland Trail Blazers bilang ika-16th overall pick. Ito yung sinabi natin na mukhang nabudol pa ng Blazers ang gold-blooded inagawa ng prospect, una sa pili ang Portland kaya pumabor sa kanilang makuha si Hansen. Siya po ngayon ay tinawag ng marami na Nikola Jokic 2.0. Mahusay kasi tingnan nyo nga naman ang smooth gumalaw, parang hindi 7-footer ang footwork at buong galawan niya. Mahusay din sa pasahan ng bola, ilang laro pa lang niya sa Summer League ay marami na ang bumilib sa kanya, fan favorite siya ngayon. Parang Nikola Jokic siya ito, panoorin po ninyo. Samantala, Phoenix Suns interesadong kunin si Jonathan Kuminga ayon po sa maraming report. Pero balitang-balita rin noong mga nakaraang araw na may plano nga rin daw po ang Warriors na panatilihin si JK sa Dubs. Yun nga lang, ayon sa front office ng GSW ay kumbaga dapat sila ang masunod sa kung anong kontrata ang gusto nilang ibigay kay Kuminga, hindi nga daw pwedeng magdemand ang kampo ni JK. Mukhang mahirap ito kasi sa mga hindi pa nakakaalam, noon pa lang ay gusto na ni Kuminga at kampo nito ng malaki-laking kontrata sa Gold-Blooded. Matunog ngayon na kung sakaling matuloy si JK sa Suns ay tatlo ang magiging kapalit niya papuntang Golden State Warriors. Ito ay sina Grayson Allen, sentro na si Nick Richards at isang future pick. Para sa akin mukhang pwede na siguro itong trade rumors na ito kasi mahusay din si Grayson Allen at may 7-footer na si Nick Richard pa. Pero kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo? Tama ba na bitawan ng batang napaka-athletic na si Jonathan Kuminga? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.